Pinagtibay sa 27th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ng kahilingan ni Acting Governor Emmanuel Antonio Umali na lumagda sa Usufruct Agreement sa 16 na mga barangay sa Nueva Ecija para sa pagpapahiram ng service vehicle o ambulansya sa kanila. 16 na mga barangay ang makatatanggap ng mga ambulansyang ito kung saan 8 barangay sa bayan ng Jaen, 2 sa Llanera, tig-isang barangay sa San Leonardo, Talugtug, Laur, San Jose City, Gabaldon at Guimba. Ayon kay Provincial Health Officer Dr. Josefina Garcia, ito ay pagtugon ng provincial government sa pangangailangan ng mga barangay sa sasakyan o service vehicle na magagamit nila para madala at masundo nila sa mga pagamutan ng kanilang mga kabarangay na nagkakasakit.
Kasi siyempre, yung pagkakasakit ng ating mga kapwa Nueva Ecijano ay hindi mo naman mapipili kung sino ang magkakasakit. So alam naman natin na may barangay tayo na medyo malayo sa PJG o malayo sa ELJ. Kaya naisipan ni Gob na magbigay at i-priority yung mga barangay na malalayo para sila ay merong madaling sasakyan na magagamit sa pagta-transfer o paghahatid or pagsundo ng mga pasyente nila sa mga ospital.
Anya, 20 taon na ipahihiram ng pamahalaang panlalawigan ang mga sasakyang ito sa mga barangay at sa panahong iyon ay bawal itong ariin, palitan ng kulay o pinturahan o baguhin at bawal na ipagbili. Mahigpit ding bilin ni Dr. Garcia na ingatan ng pamunuan ng bawat barangay ang naturang sasakyan upang magamit ng matagal at mapakinabangan sa mahabang panahon ng kanilang mga nasasakupan. Mahalaga din anya na magtalaga ng iisang driver o maingat na driver ng kanilang ambulansya upang mas madaling matukoy ang sakit ng sasakyan o mga sira ng sasakyan na dapat ayusin. Ito na ang ikalawang batch ng mga barangay na tatanggap ng naturang service vehicle na una nang nakatanggap ang 37 barangay sa lalawigan. Kasama si Jerome Tiquia, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.